Tita Mon! Tita Mon! Si Kuya Ron nakikipagbasag ulo na naman kasama ng mga kaibigan niya! Sigaw ni Monica kay Tita Mon na siyang ina ni Ron. Ano? Saan, Monica? Talagang batang ito. Kung kailan tumatanda na, saka pa naging sakit sa ulo ko. Samantala, sa perspektibo naman ni Ron, "Banatan nyo! Tatlo lang yan, nahirapan pa kayo." Sambit ng isang matandang lalaki na may mga kasamang gang. "Boss, atras na tayo, hindi kaya. Ito, saksakin mo para bumulagta ang mga yan." Nang makita ni Ron na may hawak na kutsilyo at ice pick ang mga nakalaban nila, ay nagseryoso na ito ng muka. Dahil doon, nagbigay babala siya sa dalawa niyang kasama. "Maging alerto kayo. May mga armas na ang mga kalaban natin." Nang sumugod ang mga walang armas, agad na sumuporta ang mga may hawak ng patalim. Sa hindi inaasahan, napatumba ni Ron ang mga kalaban gamit ang mabilis na galaw dahil may alam rin ito sa self-defense. Habang ang dalawa niyang kaibigan ay nakaharap, patuloy pa rin sa pakikipaglaban ang kanyang mga kaibigan. Nakita nga ni Ron na biglang kinabahan ang dalawa niyang kasama. Kaya naman sa pagkakataon na wala na siyang kalaban, dali-daling tumakbo si Ron sa kinaroroonan ng kanyang mga kaibigan at mga kalaban nito, hanggang sa may isang putok ng baril ang narinig. Nagulat ang lahat at sabay pulasan ang mga tao, habang ang dalawang kaibigan ni Ron ay natulala kay Ron dahil nakita nilang bulagta ito at duguan. "Tayo na! Umalis na tayo rito!" Sigaw ng pinuno ng gang na nakaengkwentro nila Ron sa mga kasamahan nito. "Tulong! Tulong! Tulungan niyo kami!" Sigaw naman ng dalawang kaibigan ni Ron na humihingi ng tulong sa mga taong nakasaksi ng labanan. Ngunit sa isang tabi, nakita ng nanay ni Ron na si Mon ang pangyayari sa nangyari sa kanyang anak at bigla itong hinimatay at inalalayan naman ito ni Monica. Nagising nga si Mon na nasa ospital na, habang si Ron naman ay wala pa ring malay. "Nasaan ang anak ko?" Sambit ng ina ni Ron na si Mon sa mga doktor sa ospital. "Kayo po ba ang ina ng nabaril?" "Oo, ako nga. Kamusta ang lagay ng anak ko, Dok?" "Huwag po kayo mabibigla ha. May good news at bad news po ako sa inyo." Saad ng doktor kay Mon na ina ni Ron. "Ah, ano po yun, Dok? Sabihin niyo na po." "Ang good news, okay na po siya. Naalis na namin ang bala sa kanyang ulo. Ngunit, ang bad news, hindi namin alam kung kailan siya magigising o kung may pag-asa pa siyang magising."
Nang marinig ng ina ni Ron na si Mon ang lahat ng sinabi ng doktor, nanghina ito at biglang nahilo at umiyak ng labis dahil sa sakit ng kaloobang nararamdaman. Mabuti na lang, naroon si Monica at mga kaibigan nito para alalayan ang nanay ni Ron at humingi ng tawad ang mga kaibigan ni Ron sa nanay nitong si Mon. Ngunit, imbis magalit, pinatawad niya ito dahil alam niyang hindi basagulero ang kanyang mga kaibigan at anak. Nasaan ako? Tanong ng isang lalaking naglalakbay sa kawalan. Narito ka, Ron, sa kawalan. Sagot ng isang tinig na nakipag-usap kay Ron. Sino ka? Magpakita ka! Huwag kang mag-alala, hindi ako masama. Ngunit may dapat kang malaman at maalala kung bakit ka narito sa kawalan. Nang ipakita kay Ron ang mga pangyayari bago siya makarating sa kawalan, ay naunawaan niyang nabaril siya. Anong kailangan mo sa akin? Sambit ni Ron sa tinig na kausap. Mayroon lang naman akong ipapagawa sa iyong misyon na gagawin mo sa ibang mundo. At kapag natapos mo ang iyong misyon, maaari ka nang makabalik sa kung saan ka nagmula. Anong misyon? Walang pag-aatubili na sagot niya sa tinig na kausap. Ang misyon mo ang patayin ang mga masasama sa hinaharap. Dahil doon, gagawin kitang isang mahusay na sundalo sa panahon na yon sa taong 3000. At kapag natapos mo na ang misyon, ibabalik kita sa taong 2025 sa taon kung kailan ka namumuhay. Sige, payag ako. Walang alinlangan na sagot ni Ron. At dahil doon, pinadala na agad siya sa taong 3000. Bumungad nga agad kay Ron ang mga nakakasulasok na bangkay ng mga tao at ingay ng mga putukan. Nasaksihan nga ni Ron ang pinakamadugong digmaan sa taong 3000. Dahil sa kanyang nasaksihan, bigla siyang nagkaroon ng kaba at takot. Ngunit naalala niya ang sinabi ng tinig na kailangang mapagtagumpayan niya ang misyon na yon para makabalik siya sa taong 2025. Nakita niya ang sarili niya sa salamin na siya ito. Pero, paanong ako ito? Sa taong 3000? Hindi nagbago ang aking anyo? At nakita niya ang mga kasama niya na kinakausap siya. Sergeant, nauubusan na tayo ng mga bala. Kailangan na tayo tumawag ng backup at airstrike. Sergeant? Ako? Tanong ni Ron sa kanyang sarili. Dahil pangarap ni Ron nang bata pa siya na magsundalo, ay parang hindi siya makapaniwalang natutupad na ang kanyang mga pangarap. At dahil sa mga game na kanyang nilalaro, mayroon siyang mga diskarteng natutunan sa pakikipaglaban at dooy nagplano siya ng taktika para matalo ang mga kalaban.
Sa isang pangyayari, nasilayan ni Ron na may kasama silang sniper at yung isa ay patay na. Dahil doon, kinuha niya ang sniper rifle at humanap ng mapupwestuhan. Hirap na hirap nga ang mga kasama nito sa laban dahil nauubusan na sila ng bala. At nang makahanap na ng pwesto si Ron, ay mabilisan niyang pinaputukan ang mga kalaban mula sa malayo gamit ang sniper gun. At sinabi niya sa isang sniper na suportahan niya ang ibang mga kasama nila para makakuha na ng mga bala at armas pa malapit sa area ng mga kalaban, habang siya naman ang gagawa ng paraan para patumbahin ang ibang sniper at iba pa. Nagkaroon nga ng malawakang labanan sa lugar na yon, habang ang mga kasama ni Ron sa gyera ay hindi makapaniwala na ang husay niya gumamit ng sniper rifle. Walang nagawa sa kanya ang mga sniper ng mga kalaban at mga ibang soldiers nito dahil doon na ipanalo nila ang laban. Masaya silang nagdiwang ng mga oras na yon. Mabuti na lang, marami pang bala ang sniper rifle natin. Kung wala, mahihirapan tayo manalo sa laban. Saad ni Ron sa kanyang mga kasama. Hindi nang ganon, Sergeant. Talagang napakahusay niyo po. Dahil hindi niyo sinayang lahat ng bala kaya nagwagi tayo sa laban. Pero hindi pa tapos ang laban natin. Dahil sa ibang lugar nito, doon naman tayo susugod. May bigyang ulat kasi sa atin ng mga general, Sergeant, na kung tapos na raw tayo rito ay tulungan natin ang iba nating kasama doon sa ibang lugar. Wala na siguro itong tigil na labanan, sir. Matira matibay na lang talaga magiging resulta ng labanan. Bakit? Anong ibig niyo sabihin? Kayo talaga, sir. Lahat ng bansa nagsisimula na ang gyera. Ibig sabihin, nasa end of the world na tayo? Ganun na nga po, Sergeant. Pero, bakit niyo natanong, sir? Eh, ikaw po ang isa sa inatasan laban sa mga kaaway ng ating gobyerno. Sensya na. Kakaisip siguro ito sa labanan kanina. Bago tayo pumunta sa iba nating mga kasamahan, kailangan natin muna bumawi ng lakas para may lakas tayo sa susunod na laban. Pero ang tanong, paano ko kaya muli makakausap ang nagbigay sa akin ng misyong ito? Tanong ni Ron sa kanyang sarili na may puno ng mga pagdududa dahil sa ipinagtataka niyang walang pagbabago ng kanyang muka at pagpadpad niya pa sa taong 3000. Nang makatulog na nga si Ron ay agad siyang muling napadpad sa kawalan. Mahusay, Ron. Nagtagumpay ka sa iyong unang pagsubok. Kaya naman sa mga susunod niyong laban ay lalo niyo pang paghusayan dahil malalakas ang inyong makakalaban sa mga susunod.
Nagising si Ron na nasa panibagong labanan na naman nga siya, na kanya namang ipinagtataka dahil ang alam niya ay natutulog siya sa mga oras na yon. Nang pagising niya, nasa isang labanan na naman muli siya. Matinding sagupaan nga ang naganap, puro missile, granada at mga kanyon, at iba pang mga kagamitan ang ginagamit laban sa kanila na siyang palitan ng mga bala ng armas sa pakikipaglaban. Habang si Ron ay muli niya na naman gahawak ang sniper rifle na ginamit niya sa laban, na siyang ikinabahala niya dahil ang ibang sniper na kasama niya ay napatumba ng mga kalaban. Nag-isip siya ng nag-isip sa kung paano matatalo ang mga kalaban. Sa mga oras na tirik ang araw ay napahinga ang mga kalaban sa pagpapaputok dahil na rin sa gutom. Ganon din ang mga kasama ni Ron. Subalit, si Ron ay handang-handa na lumaban. Isang putok ng sniper rifle gun ay may tatlo na agad siyang tinamaan dahil magkakadikit ito habang kumakain. Ikinagulat naman ito ng kasama ni Ron na sa ganon, ang gulo nagawa niya pa yon tamaan sa mahirap na sitwasyon. Naalarma nga ang mga kalaban at sabay-sabay nagsilabasan at muling pinaputukan ang mga kasama ni Ron. Subalit si Ron ay muling nagpaputok sa mga kalaban. Hangang-hanga sa kanya ang mga kasama niyang sniper.